Wag dito, madulas, B. B! B! B!
Ang dami ko na sugat. Ayoko na. Meron dito. Meron doon. Ay, sakit sa paa. Ang dami ko sugat to. Ayan, oh. Tignan mo. Tignan mo. Ayan, oh. Nakuha ko sugat. Ayan. Ito. Tsaka dito, oh. Tara, tara. Ay, mga gusto kong kulay. Mga tan.
Kasi yung bago mo.
Ha? Best friend girl?
Asan si Boy?
Sino, boy? Sino doon? Kasi kahit ako nalilito rin eh. Tara.
Halika na. Bayad na muna tayo, ma'am.
Sino, sino, sino ang nito?
Tara, mag-short na tayo kasi
Tara, tara.
entrance muna tayo.
Ba't ang dami nyo?
Ilang kayo, ilang kayo magsuserve?
Ha? Isa lang.
Isa lang, ikaw lang.
Isa, isa, isa kayo. Isang estudyante, isang instructor.
Pwede bang, pwede bang isa lang, tap, six hundred plus, hatatiin na lang namin yon.
Hindi lang kasi kailangan namin, kuya eh.
Sa kain namin, ma'am. Marami kami.
Hindi, isa lang.
Video lang.
Oh, basta mahati mo yung alon, kuya.
Ay, entrance muna kayo, oh.
Ala, siya lang! Ala, siya lang, ba't hindi lahat?
Ah, wow!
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 Teka lang, sino, sino magtuturo sa akin? Ha? Hindi ako marunong lumangoy, ah!
Doon lang kayo sa mababaw.
Marami na tayo, ma'am.
Ako magturo sa'yo, hindi ka malulunod pag kasama mo.
May kamukha ka!
Sino?
Dislapid.
May kamukha ka!
Dislapid.
Sino ba yun?
Dislapid.
Si Boy Tapang.
Dislapid.
May sinisipat si Dan, nakita ko eh. Oh no! <laughs> May patuwad-tuwad sa sulok, may sinisipat eh. Huwag mo sipatin!
Wala nga sa'yo.
Ano?
Na kay Chaka.
Oh, an anong kulay ng ano? Ano? Ay, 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 ay. Anong kulay ng buhangin?
Kailangan may local kayo na cameraman kasi kung kayo lang mag-video, maraming butas doon, baka mabasa yung cellphone. Kailangan ma kailangan natin ng local na photographer.
Ah, papahiram yan.
Oh. Tapos ilan sila mag-surf?
Uy, kayo!
Hindi ako magsusurf.
Lela.
Para mahanda natin yung board. Kahit di marunong lumangoy, mababaw lang doon.
Oh, mababaw lang pala eh.
Oh, sasamahan kayo namin doon sa tubig.
Kuya, tanong mo nga ulit. Ang tanong mo.
Kung totoo daw yun.
<laughs>
Ay, sabi niya, ano pala daw yung ilong ko para hindi daw halata na, ano.
Hindi, sabi niya, Ma'am, retoking pala yan. <laughs> Nakain na ito ni Kuya.
Hindi nga daw halata eh.
Nakain na ito ni Kuya, oo.
Kala nga, hindi mo, oh, hindi mo kaya. Kala niya, totoo yung ilong ko.
Kaya nga, ang ganda nga, no?
Tara na. So ilan lahat para mahanda natin yung board?
Kuya, sa'yo, totoo yan?
No,
Kuya, yung mga mukha nyo, iisa lang, no?
Ah.
Yung alam mo yung men na men?
Oh.
Ang tigas ng dating.
Sa mga, ano ma'am, sa mga bads.
No?
Galing sa mga kabukiran.
Hindi, ang, hindi nga. Ang tigas ng dating ba?
Oh.
Ito yung kapatid dito ni Pilmar.
Ah.
Pinalab ano, pinalabas natin ang Will.
Ito din, Phil-Am to, yo.
Ano?
Phil-Am.
O hindi ah. Ano ako eh. Half Hong Kong, half Korean.
Ah, galing
Hmm.
Kuha lang botes.
pala, ang galing. Kaya, kaya pala.
Tara, tara, tara.
Ma'am Cherry, na.
Tara.
Doon tayo sa beach.
Beach?
Tara, ang laki ng tiyan mo, ah.
Anong bet?
Mukhang busog ka pa.
Doon tayo sa bet.
Saan tayo?
Picture, picture, picture.
Sa Bets. O, tara sa Bets. Ang pupogi ng lalaki dito, no? Puro ano, puro tan. Ah, ito pala yun. Cloud nine. Oh.
Ah, manta magduwa, Jay.
Tignan mo, tignan mo. Cloud nine. Ang ganda, oh.
Dili, ang nasa man dire.
Ang ganda. Yan ang ano, Cloud nine. Cloud nine.
Ah?
Wala akong two-piece na dala. Okay lang yan.
Kaya pa, Quicksilver. Okay, ready guys.
Saan tayo pupunta?
Dito tayo sa beach.
Oh, welcome to my vlog.
Para sa basic natin.
Saan yun?
Boss, tanako, be.
Okay, first activity, surfing. Drone.
Dari, kuhay dari si Ma'am Siri.
Drone, drone, drone.
Ma'am, ang gagawin natin, ma'am, kailangan kasi yung surfing, maraming paraan na kailangan natin pag-aralan.
Oh.
So, tuturuan muna kita paano mag-control yung katawan natin sa board, paano tatayo at mag-balance, ha?
Hanggang saan yan?
So, oh, natuturuan natin.
Uy, kalalim ata niyan eh.
Mababaw lang doon.
Hanggang dito lang. Punta tayo ng ganito kalalim, babalik tayo dito kababaw.
Dito lang. Oh, huwag kang mag-alala.
Dito,
Okay?
Walang mangyari sa
Oo.
ganun lang ah.
inyo.
Okay.
O, ayaw ko hanggang dito ah.
Kapag hindi tayo babagsak sa board, balik lang tayo pag upo.
Okay.
Kasi yung surfing area namin, mabato sa ilalim, hindi matulis yung bato, flat naman.
Okay, game.
Okay.
So, ang gagawin natin pag tumayo tayo ganito, anong komportable mo? Kanan o kaliwa?
Anong first time nyo?
Kanan? Sige.
Oo. Anong komportable sa posisyon?
Ito, ito yung front ng board.
Ito na posisyon na ang front ng board.
Tapos yung atras ito, pag tumayo ka, kailangan ito gagawin mo.
Ang komportable ko posisyon nakatuwad.
Kailangan kung anong gagawin natin dito, yun lang gagawin natin doon, ha?
Abe, dito lang daw oh. O, go.
Yawa! Oh, no, no, magdaog! <laughs>
Angat, angat! Oh, ganyan! Oh, pwede naman palang angkas-angkas mo na lang ako!
Nadawa na ito. Sige, ma'am, balik.
So, ayan o, lalakarin namin hanggang dun para makapag-surf. O, di ba? Okay, let's go. Yan yung nilalakaran dito. Ah, ano? Matawag dito. Lalakad pa kami hanggang dun. Ay, ang galing oh. Ang dami lumublob.
Dapat hinubad mo na yan eh. Para maganda tignan sa vlog.
Ayoko. Mainit. Malalim. Ay, nasundan natin oh.
Malalim pala sa
Wag dito, madulas, B. B! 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 Sabi. Sabi madulas eh. Kuwang-kuwa sa video, gago.
Magtatanggal ako shirt. Wala titingin ah. May kukuhain ako eh. Teka lang kuya ah. Wait lang, wait lang. Kukuhain ako ba? Ay no! <laughs>
Shoutout sa inyo, andito na kami ngayon sa Cloud nine. Ito, taga-drone lang ako.
Antipolo!
Look forward lang.
Galing ah. Ang dami ko ng sugat. Ayoko na. Meron dito. Meron doon. Ang dami ko sugat. Ayoko na. Ang dami sugat.
Bato kasi dito.
Ay, sakit sa paa. Ang dami ko sugat to. Ayan oh. Tignan mo. Tignan mo.
Gago ako na nga yung nag-ano doon.
Ayan oh. Nakuha ko sugat.
Lahat na naman, sabi ko okay lang naman daw.
Ayan. Ito. Tsaka dito oh. Tara, tara. Naganda. Sugat-sugat ako, day. Ano? Kuya, totoo ba yung sinasabi nila na ang forever mo ay nasa Siargao? Marami daw ganun eh. Dami ko nakikita apam eh. Merong apampangan. Merong apampanot. May, merong ano, kamukha ni ano, ni Apam.
Oo, oh, dami. Kahit anong kailangan mo dito, mayroon.
Ang sakit ang hapdi.
Yung apam, every hour, every minute, andyan.
<laughs> Pero masarap pala.
Nakahanda parati.
Masarap siya. Kaso nga lang,
Mas masarap yung Pinoy.
hindi, yung ano, yung surfing. Pinoy. Masarap yung surfing. <laughs> Pero ako hindi ako, <laughs> Kuya, hindi ako mahilig sa apam.
<laughs> Huwag mo yung i-upload. Ano ba yun?
Mas masarap ang Pinoy. Totoo yan. Ako hindi ako mahilig sa apam eh. Mahilig ako sa apam panot. <laughs> Oo, oh, ang ganda dun oh. Kuya, tambay tayo dun oh. Sa duyan. Pwede ba yun? Pwede ba tumambay dun? Kuya, pinawisan lang ako. Parang ang sarap maligo ng malamig na tubig.
Silong ka doon.
Nakapao, lokal! Mukha kang lokal dito sa Siargao. No?
May sobra pa daw, ma'am.
Magkano sukli? This is my mama. Ah, that's my mom. And she spoiled me. Ah. Ding dong! Ooh! Aljur! Aljur! Woohoo! Alas nuwebe ng umaga. <laughs> Ang sarap! Alam ko na kung bakit nila nagustuhan sa Siargao. Masarap ang mga apam! Panot! <laughs> Hindi, masaya. Masaya pa. Mga bangkay, mga apam dito, no? Baby, ang sarap. Sarap, B. Tingnan mo, B. Tingnan mo lang, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, ang sarap. Sige, higupin mo. Hey, kope mo! Hindi naman eh, paa mo lang naman eh. Ano, ang dudumi ng paa namin, guys, oh. Ah, sugat, sugat-sugat ako dun, guys. So, ay, mag-aan muna kami, ah. Papasok muna kami sa bahay. Tapos mamaya, bukas, sunod namang upload namin is pupunta kami sa Apam Bridge. Mga hunting kami ng mga apam panot. So, mga mare,